Magsalita na ako.
Opo.
Kung sino man ang naka ano dito sa sasabihin ko, sana po maawa po kayo sa akin. Ako ay isang boxer na dito, palakad-lakad na lang dito sa Moonwalk. Sana po maawa po kayo kung sino man, tulungan po ninyo ako. Dahil dati naman na ginawa ko ang lahat kahit na bulag nga ako eh. Lumabong mata ko dahil para sa Pilipinas. Tulungan ninyo ako na makauwi ano sa probinsya. Pwede rin ako sa Masbate, pwede ako sa Mindanao. Paano ninyo ako tulungan ninyo? Kung dito na ngayon, napalakad-lakad, nandito, mayroon nag, ano si dito para lang makapagsalita ako.
Malabo na po mata niyo, di kayo makakita?
Hindi na. Aninag na lang. Parang ang paningin ko, anino.
Okay po. Antonio Mahina, ilang taon na po?
Ay, 70, mag 77.
Okay po, eh, post po natin to sa ano sa social media para po makaano may mapansin po kayo, tatay. Sige, ito po, okay na po. God bless po.